Alright. Sir, nakapag-usap na po kayo ni VP?
She was beside me a few minutes ago, after dinner.
Ah, alright. It's good to hear you had dinner together. Ah, sir, ano pong pinayo niyo sa kanya, sir? If there's any po.
Na pag nawala ako sa political scene, either natanggal ako o namatay ako or whatever, ano, for any reason, sabi ko sa kanya, hiningi ko na sa Pilipinas na tulungan ka pagdating ng panahon mo. At tumakbo ka ng presidente. At continue. Hindi ko hinarang yan, ma'am. Ngayon na lang. Of late. Because I think I'm pretty F with this kind of problem pa paulit-ulit. Sabi ko, sige, sundin mo na. And for all the unanswered issues, ikaw na ang magpatuloy ng sumagot. At kung mapresidente ka man, sundin mo lang yung style ko. At okay ka.